Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers. Ito po ang update sa ating ampatula. So mistisa to at saka patula. Kaya nga marami tayong makikita na mga puno po ng patula. So ito po kalaki oh, ang ampatula mga ka-farmers. So sabay din ang ampatula at saka ampalaya na mistisa. So hindi po tinanggal nila. Kaya nga may ampatula, may uh, ampalaya. Oh. So, malalaki ang mga puno ng ampatula. Pati sa bandang likuran, oh, may mga ampatula din. Yan po. So ito po no, ang ating ampatula. Sobrang laki po ang mga bunga. So first time kong nagtanim ng ampatula. Kaya nga magkasabay ang patula at saka pat, uh, ampalaya. So yun po no mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang maibahagi ko sa inyo sa umagang ito, na magkasabay ang patula. Kasi sa pag-graft nila, uh, ito po ang ano, uh, papasilip ko sa inyo. Ito po ang ampalaya. Tapos yung sa ayon na ampatula may sumisibol na uh, nagka-sprout ulit. Kaya nga hinayaan at ito pinapagapang at nagbunga ng marami. So sobrang laki ang bunga, sobrang tangkad. O, tingnan nyo mga ka-farmers. Nakakatuwa po kasi magkasabay po no ang patula at saka ampalaya. Yan, ang patula yung iba. So ito banda maraming bunga. Ito po ang ampatula. First time ko lang pong nagtanim sa grafted, ah, graftings na galing po sa aking kaibigang partner Romeo Bustamante po ng Lipa. Siya po ang nag-ano sa akin, linilibre niya ako at uh, pinasubukan yung magtanim yung uh, ampatula.
So, may tama pa ng puta, putate dahil po sa likurang bahin, uh, sobra pong masukal mga ka-farmers. So yun po. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. So sa nanghingi ng update sa ampatola, ito po. Magkasabay ang ampalaya at saka patola kasi yung nagkatalbos yung puno ng uh, ampatola, hindi po nila tinatanggal, hinayaan lang. Kaya nga ngayon umaakyat at nagbunga po ng marami. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.